Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy.
Ayan mga kumarites, nandito na ako sa bahay. Tuwang-tuwa na ako kasi sabi ko sa asawa ko, binilinan ko siya kahapon na ipagsalang na ako ng labahin namin. Ako na lang yung magsasampay pag-uwi. Tuwang-tuwa na ako. <laughs> Tuwang-tuwa na ako kasi nagsalang naman siya, okay naman. Pero tingnan niyo naman yung ginawa. Tingnan niyo, yung tapete ko dito sa washing, tinanggal lahat. Tinanggal lahat. Tuwang-tuwa na ako. Sabi ko, may zipper yan. Sisipiran mo lang para matanggal. <laughs> Tingnan niyo naman. Tinanggal lahat ang cover. Kaya naman. Pero, pagbigyan na natin sa susunod, alam na niya na hindi tinatanggal to lahat. May zipper naman siya. Nakapag ano naman, nakapagsalang naman ng aking labahin. Kakaawas ko lang, OT pa kami. Sabado may pasok kami. Kaya sabi ko, kailangan ko maglaba. Para linggo, magpa-plantsa na lang ako. So yan, ibabalik natin yung tapete. Talagang na tuwang-tuwa ako sa asawa ko eh, no? Ang galing eh. Ginagalingan naman sadya. <laughs> Mapupuri ko na sana. Hindi natuloy. Bigla akong naiyamot. <laughs> Pero pasalamat na din at pinagsalang ako ng labahin. So yan.
Ay, Diyos ko mga kumarites, ganito rin ba yung mga asawa nyo? Yung uutusan mo na lang, eh okay na sana, pero palagi din may palpak. Nung nakaraan nga, sabi ko, eh kuha nga pala ako ng bra dahil nung pumasok nga ako sa CR ay nakalimutan ko. Ay, Diyos ko, pagpasok ko ng kwarto, para nang hinalughog lahat ng aming damitan. Ay nako, talaga ka nga naman na pag hindi ka talaga nanggigil. Kinakalmahan ko na nga lang lagi ang aking sarili. Pagpasensyahan nyo nga pala mga kumarites kung may naririnig nga pala kayong background music sa aking pagbo-voice over. Ngayong araw nga kasi ay linggo, pero itong video na to ay nung Sabado pa. Dahil walang pasok yung mga magiinom dito sa bahay, kaya naman ayan, tugtugan na naman din eh. Ito nga pala yung binabad kong manok doon sa pineapple at saka toyo. Igigisa ko nga lang pala muna itong manok para maluto. Pagka nga yung kapatid ko ay nagagayat na manok, ang palagi ko nga palang kinukuha ay yung thigh part. At ayan, ang ilalahok nga lang pala natin ay patatas. At nagayat na nga lang din pala ako ng isang hotdog para marami-rami nga itong sahog natin sa kaldereta. Kung sa kaldereta nga, ang mas gusto ko nga ay manok ang aking ginagamit. Dahil minsan kasi pagka nga karne ay mahirap nga palambutin. Ay Diyos ko mga kumarites, habang nagbo-voice over nga ako ngayon ay nasakit na nga ang ulo ko. Gusto ko na nga matulog dahil galing pa nga akong panggabi. Ay Diyos ko, paano ko ba naman makakatulog niyan? Ang ingay-ingay dito sa labas. Totoo lang mga kumarites, hindi talaga ako makatulog kapag ka maingay. Kaya alam niyo ba, kapag ka nga wala akong tulog, sa company na nga lang ako bumabawi. Kaya kagabi nga lahat ng break time nga ay tinulugan ko. In fairness naman at nakatulog naman ako at ang ganda nga ng gising ko dahil hindi nga ako inaantok Na. Eh kung siya shifting lang din naman ay mas gugustuhin kong pa nga ang pang umaga dahil wala kasing nagpapatugtog na malakas kapag kagabi na. Minsan kapag ka nga night shift ako, minsan 2 oras, 3 oras nga lang yung tinutulog ko. Ay nako, dahil pagka nga si kuya ay sinabihan mo at paglasing na yon ay hindi ka rin naman pakikinggan, lalo pang lalaksan ng tugtog. Buti na nga lang at linggo nga ngayon, mamayang gabi na nga lang ako babawi ng tulog. At ayan, katatapos ko nga lang palang magsampay mga kumarites at hindi ko na nga naipakita sa inyo kung ano nga pala yung aking nilagay dito. Naglagay nga lang pala ako ng tomato sauce at saka Reno dyan. Lagyan ko na nga rin pala ng asukal, asin at paminta. Hindi na nga pala ako naglagay ng peanut butter dyan at aantayin ko na nga lang itong maiga-iga ng kaunti. At aantayin na nga lang natin yung kumulo at medyo lumapot ang sabaw. At ayan, mga ilang minuto nga, ihinango ko na nga rin at ito na nga ang itsura niya. Sa mga oras na nga na yan ay gutom na gutom na nga ako. Paano ba naman alas 10 na rin ako nakakauwi ng umaga kaya parang tanghalian na rin. At nagkuha na nga rin ako ng mainit na kanin at kakain na tayo mga kumarites. Kain po tayo. At napadami nga ang kain ko niyan at nakataas pa nga ang aking paa. Ay nauna na nga akong kumain doon sa aking mag-ama. At magsha-shoutout nga pala muna tayo. Shoutout nga pala kay Miss Chay at palagi din daw nanonood ng ating mga mini vlog. Kung nakapanood ka nga ay mag-hello kumarites ka naman para maisama na rin kita sa aking mga susunod na shoutout. O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!